Pag-usapan natin tungkol sa pagre-rebore, kung effective nga ba ang rebore o mas maganda magpalit na lang tayo ng block. Doon nga pala sa hindi nakakaalam, yung mga baguhan lang o newbie lang na nagmumotor, baka hindi nyo alam ang ibig sabihin ng rebore. Ang ibig sabihin ng rebore, ayun na yung pag-oversize ng ating, uh, ito, itong butas na to, ino-oversize yan kasi nga may mga gasgas na yan sa loob. So, kakayo rin ulit ng machine shop yan. Doon lang sa mga hindi nakakaalam kung ano ibig sabihin ng rebore. So, magiging mas malaki siya ng bahagya. Kumbaga, kung dati kang naka-stock na rebore, magiging rebore twenty-five yan. Rebore fifty. Depende sa kailangan kayo rin ng machine shop kung gaano kalalim yung butas. Okay? Para dun, para lang dun sa mga bago ha, bago tayo magsimula. Uh, meron kasi ako dating nakausap na mekaniko na ang recommended niya raw sa kanyang mga client na kapag uh, nasira na yung block, nagasgas na, nag-uusok na, ang recommended niya raw, mas maganda raw magpalit ka na lang ng block kaysa magpa-rebore ka. Kasi mas tatagal daw ang bagong block kaysa sa pinarebore mo. So para sa akin, mali rin yun, ha, sa paniniwala ko. Alam mo kung bakit? Alam niyo ba kung gaano katibay ang original na block kaysa sa, sa replacement na block? Sobrang solid ng bakal ng original na block kaysa sa mga China or replacement. So sabi niya, hindi raw tatagal ang rebore. Ang sabi ko, panahon pa ni Kopong-Kopong, nagre-rebore na ang mga ninuno natin. Ngayon lang naman naglabasan itong mga China eh, di ba? Tapos sasabihin mo, hindi effective ang rebore. Paano nangyari yon? Di ba? Noong araw wala namang replacement eh. Kung, kung pwede, maniniwala ako kung original din ang ipapalit mo na block. Pero gaano kamahal yung original na yon? Di ba? Kaya ako, ang recommend ko talaga, mas maganda kung original yung block mo, rebore. Kasi napakaganda ng ano, ng bakal ng original na block. Solid talaga to. Ito, uh, wala kasi akong ano eh, wala akong stock na block ng pang Mio to ah. fifty-nine to. Ito stock ng Mio. Kaya ako nasasabing sobrang ganda ng original na na block ng mga pyesa ng motor. Dahil nga sa bigat pa lang oh, ayan, stock to ng ano ng Mio. Sobrang bigat. Samantalang tong fifty-nine eh halos wala na oh. Oh. Siguro kalahati na nabawas sa bigat, wala lang akong timbangan eh.
Partida may piston pa sa loob yan. Ito solid, walang laman. So para sa akin, mas maganda pa rin mag-rebore. Kasi nga, iba talaga ang kalidad ng pyesa nung dating mga block ng motor natin. Ngayon, kung ipapalit mo lang naman yung tigi isang libo na nabibili sa Lazada, tapos ibebenta mo ng dalawang libo sa kanila, eh wag mo nang lokohin, di ba? Kasi ako pag nakakita ako ng block na may gasgas na nagpagawa sa akin, tapos yung block niya ay replacement, hindi ko na pinaparebore yan. Yan, disposable na yan eh. Magkano lang to? Dalaw, oh, pagpalagay mo ng dalawang libo nga, nabili niya, eh parebore mo isang libo. Di palitan mo na lang, di ba? Kasi hindi rin naman tatagal yung mga ganitong ano eh, klase ng block eh. Hindi to matibay sa ano, sa overheat. Kailangan to, hindi ka malingat sa langis nito. Ito, malingat ka man ng konti, kahit papaano matibay-tibay ito. Hassle nga lang pala sa pagre-rebore. Siyempre, dadalhin mo pa to sa machine shop. Pipila ka dun kung mahaba ang pila. Yun lang ang hassle sa rebore. Tsaka dapat yung trusted mo na machine shop ang pagdadalan mo, hindi yung mga teka-teka na machine shop. Di ba? Pero wag mo sasabihin dun sa customer na mas matibay ang original, ang replacement. Hindi ganun. Papipiliin mo siya. Hassle, pero mas maganda. O replacement, andyan na eh. Di ba? Kung may, may stock ka naman, dapat ganun. Papaliwanag mo sa kanya. Alam nyo bang apat na beses nyo pwedeng iparebore to? Itong original nyo na block. Meron kasi tayong tinatawag na rebore twenty-five, rebore fifty, rebore seventy-five, at rebore one hundred. So sayang naman kung uh, papalitan nyo ng disposable na mumurahin lang naman talaga ito kahit tumingin kayo sa Lazada. Uh, ang replacement nasa nine hundred to one thousand lang talaga. Samantalang ang original kapag ka binili niya, sobrang mahal niyan. Kaya para sa akin, okay talaga ang rebore. Ah, sumab okay, sumablay yung rebore mo na twenty-five, nasira na. O di rebore fifty na naman tayo. Rebore seventy-five, di ba? Napakaganda. Ito pa rin yung block nyo. Hindi pa rin napapalitan.
Kaysa ganito na, eto para sa akin, disposable talaga ito eh. Ah, pagka ako talaga nakakita ng block na ganito, hindi ko na pinaparebore. Palit na talaga. O kayo, ano sa tingin nyo? Stock na nirebore o China na replacement? Pili kayo. Comment down below.